Ang pinagmamalaki namin dito yung mabili at saka affordable yung malunggay balls. Ah, naliligayahan ako pag nakikita ko silang pabalik-balik sa akin. Ako nga pala si Doris Tadiosa, nagtitinda kami dito sa Kalye Kanto ng tusok-tusok. Pamula sa Maynila, kariton din sa tapat ng Ever Gotesco, sa Cainta. Doon talaga kami nagsimula. Tapos dinala na nga namin paparito sa Quezon. Ang gamit lang namin noon, yung tricycle na nilagyan namin ng ano, kariton.
Ako pa man di sabi ko diet.
Ah, madalas namin customer, mga yung walking-walking na mga ano, tao doon. Tapos yung mga estudyante, pag dumagsa talaga, dagsa talaga yun. Ah, pinagmamalaki namin dito yung mabili at saka affordable yung malunggay balls. Tambal sila na kwek-kwek. Yun ang nakilala sa amin. Lagi kami si, Pug, si Pugong Gala, ganun ang tawag sa amin noon. Oh, hindi kami nagtataas ng presyo kasi pangmasa talaga. Ang hinahabol nila yung laging piso-piso, yung nakakamura sila, tsaka yung kwek-kwek.
Bebe, sa inyo. Kwek, kwek.
Ah, itong business na ito ay parte na ng buhay namin na pwede kong maisalin doon sa anak ko na gustong magtrabaho. Eh, ganun din ang gagawin niya.
Masarap kasi siya tsaka yung bang kita mo yung linis kasi talaga, pabalik-balik talaga siya. Tsaka try niyo, masarap talaga. Sa inyo, bebe.
Yung sa suka sa sa sawsawan pa lang ay may kakaiba na bang lasa. Kumbaga'y kaya hahanap-hanapin talaga.
Sinasabi kasi nila malimit yung sauce daw, iba yung sauce namin. Tapos yung may lasa na talaga yung coating niya.
Ang binabalik-balikan ko dito ay ano, yung tokwa. Masarap, lalo na yung toyo nila, tapos lalagyan mo ng suka. Talagang panalo.
Siguro nasasarapan sila sa tinda ko. Naliligayahan ako pag nakikita ko silang pabalik-balik sa akin. Konting tiyaga lang, merong hirap talaga, pero sa bandang huli, may saya.